Sa Double B!
Hmm.
Nasa linya natin si Secretary Vince Dizon. Sige.
Oo.
Tsaka yung ano, yung mga
Inspeksyon niya ngayon. Doon ako, yun ang gusto ko ikwento sa atin ni Secretary. Bakit may nagbabayad ng 90,000 pesos sa connecting bridge?
connecting bridge
Wala dapat nagtitinda doon in the very first place, Secretary.
at pag-aari ng gobyerno eh.
Yes. So, ang tanong, kanino nagbabayad si Manang ng 90,000?
<laughs> Sino binabayaran ni Manang?
Sino ang naniningil?
Nasa linya natin si Secretary Vince Dizon.
Oh.
Secretary, magandang umaga, si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Joel, Weng, magandang magandang umaga. Oo, narinig ko yung kwentuhan nyo.
Kaya ano, nakita namin.
Oo.
Nakita ko yung... <laughs>
Kahit ako nagulat eh, bakit may nagcha-charge ng mga vendor doon eh, hindi naman dapat nagbebenta doon.
Kaya nga, oo.
Kanino ba nagbabayad?
Kanino daw siya nagbabayad? Ano sabi ni Manang?
Sa Metro Point daw po, Metro Point Mall.
Saan yun?
Metro Point.
Metro Point Mall na nagtataka ako eh bakit nagcha-charge ang Metro Point Mall?
Aba eh,
Eh, hindi naman yung MRT, hindi naman pagmamay-ari ng Metro Point Mall 'yon.
Mm.
So
Mm.
anong pwedeng kaso kung totoo yan?
pinatawag ko na ho yung may-ari ng Metro Point Mall para malaman natin kung ano yung nangyayari dito.
Kung totoo yan, Secretary, anong pwedeng kaso dyan?
90,000.
Alamin muna natin, no? Kasi posible baka dati nagkaroon ng agreement ang Metro Point Mall sa gobyerno.
Mm.
Posible yun, no? Aalamin natin, pero matagal na malamang yan, no? Pero kahit na kung totoo man yon, hindi pa rin pwede magtayo ng stall sa kalagitnaan ng hagdanan na paakyat ng MRT.
Mm.
Hindi pwede yun.
Totoo yan, Secretary.
So, papatanggal ko lahat yon at aalamin natin kung bakit nagcha-charge sila para dun sa mga area na yun.
Mm. Kailangan yung ganong facility, infra, di ba, Secretary, na babantayan. Yung madalas ba yung ikot para po hindi na natetenggahan ng ganyan? Yan, kaya tumagal ng ganyan yan kasi hindi nabibisita ng government official.
Kaya nga eh.
Ngayon lang kayo nakabisita dyan, Secretary.
Tama po.
So kung walang nagbabantay, naturalmente nangyayari yan.
Actually, ngayon, dati ho kasi dumaan ako sa kabila.
Oo.
Sa kabilang side ako dumaan ng Taft Avenue.
Opo.
So, kaya nga ho yun, yung mga vendor doon sa MMDA footbridge na naman.
Opo. Mm.
So, pati ho yun, pinapatanggal natin. Kaya lang ang problema, sabi ng MMDA, eh pabalik-balik daw, tatanggalin sa umaga, babalik din sa tanghali. So, ang kailangan doon, enforcement. So, ang sinabi ko na sa MMDA is tutulong kami.
Mm.
Nagpalagay na po ako ng Coast Guard doon na heavily armed para hindi na ho ano, no?
Mm. Hindi na balikan.
Hindi na ho bumalik yung mga illegal vendor doon.
Mm.
Oo. Naawa naman ho ako din doon sa mga vendor natin kasi silang mawawalan sila ng kabuhayan. Pero hindi ho talaga pwedeng tayuan ng mga pinagbebentahan yung napakakitid na pinagdadaanan ng mga na dinadaanan ng mga kababayan natin papasok lang ng MRT at LRT.
Mm. Mm. Correct, oo. Mm.
Hindi talaga pwede.
Saan sila pwedeng ilipat, Sec, kung sakasakaling sila'y tanggalin dyan?
Siguro, kakausapin ko na lang po si Mayor Emmy Calixto ng Pasay para ho maghanap ng ano, ng ibang lugar para sa kanila. Pero definitely, hindi po pwede dun sa makikitid na na dinadaanan ng mga pasahero natin.
At the very least, Secretary.
Ang problema, pabalik-balik sila eh. So, kaya ho, ano eh, pasensya na lang po.
Correct.
Kinausap ko na lang ho yung Coast Guard na wag namang ano, no, pakiusapan na lang na ano, i-remind na lang na hindi pa pwede.
Oo, wag mag-relax. Opo. At saka at the very least, Secretary, sana maibalik na lang yung 90,000 doon sa Manang. 'Di ba?
Oo.
Wala silang karapatang maningil eh. Yung Metro Point Mall, hindi po ba?
O ano ho talaga, no? Ano ho talaga 'yon, no? Talagang nagulat ho kami lahat.
Mm.
Kasama ko yung mga kasama natin sa media, no, kinakausap ko sila. Right? First time ko nakita kasi hindi ako doon dumaan nung pumunta ako eh.
Opo.
So kaya nagulat ho talaga ako, sabi ko, bakit merong vendor dito?
Mhm.
Oo, eh, buti.
Kasi kinalahati ho yung daanan eh.
Oh?
Kaya nga,
Yung paakyat ho dun sa ano, dun sa papasok ng LRT, MRT, kinalahati eh.
ang mga overpass natin, bawal pong pagtindahan po yan.
Dapat ho bawal, no? Dapat bawal.
Kahit footbridges, oo.
Ang problema nga, yun nga, tingin ko ho dito, ano na lang eh, it's really an enforcement issue, Kuya Joel, no, Ate Weng. Enforcement ito eh. Kailangan talaga dito, babantayan ng tuloy-tuloy.
Mm.
Kasi papaalisin mo, babaklasin mo sa umaga, babalik sa tanghali, kasi nga hindi binabantayan. So, nag-offer na rin ho ako sa MMDA na tutulong na rin po ang ano, at least doon sa mga area na nandun po ang ating mga enforcers, yung ating mga Coast Guard na nagbabantay ng MRT, LRT at yung busway natin.
Mm.
Tutulong na po tayo.
Mm. Parang,
Si Weng daw, meron pang ano eh, meron sinasabi si Weng. Saan yun, Weng? Yung may tiyanggi ka mo?
alin?
May talipapa, may talipapa.
Ay, lahat ng footbridge dati sa Tandang Sora, Secretary, puno ng talipapa dyan.
Talipapa.
You know, under po yan ng MMDA.
Lahat ng, may duyan pa nga eh.
Mhm.
Totoo.
Under po yan ng MMDA. I think it's the same problem eh.
Mm.
No? Babaklasin, babalik.
Mm.
Pero makakabalik lang naman yun kung walang nagbabantay.
Oh, Cubao area, ang daming footbridge na may nagtitinda. Di ba totoo yan, Secretary?
Tama po. Dapat po ang mga public facilities, dapat po cleared yan.
Mm. Oo, para yung flow
Mhm.
Pero ano ho talaga to, kailangan ho dito magtulungan lahat.
ng foot traffic diretso.
Kasi ano eh, halimbawa po ang MMDA, no, hindi naman po din nilang i-deploy lahat ng mga enforcer nila dyan.
Opo, opo. Mm.
Kasi syempre, ang mga enforcers po nila ay kailangan nandun po sa baba, sa mga kalye natin para i-manage yung traffic natin.
Mm.
So, kaya nag-offer na lang po kami kanina na kami na po ang mag-i-enforce.
Mm.
At least dun sa area na nasasakupan ng MRT, LRT.
Mhm.
Opo, Secretary, nag-start na raw ang EDSA rehabilitation?
Yes po, nag-start na po tayo.
Oo.
Ay, hindi yun, EDSA Busway, ha?
Saan? Ah, EDSA Busway.
Hindi po yung EDSA na kalye, ha?
EDSA Busway Rehab.
Yung EDSA Busway Rehabilitation.
Okay. Ano po
Nag-start na po tayo
Anong
ang
last week.
partikular na nire-rehab dyan, Secretary?
Mm.
Inaayos po natin, pinapaganda po natin at ginagawa natin mas kumbinyente yung mga istasyon natin.
Mm.
No, so, meron po tayong initially apat na stasyon. Balintawak, Guadalupe, ay sorry, Monumento, Guadalupe, Bagong Barrio at North EDSA.
Mhm.
Ay, Trinoma, North Avenue.
Mm. Ano po ang masasaksihan dyan ng tao?
Kasi po, ang gagawin ho natin yan, kung nakita nyo po yung ating North EDSA station ngayon na ginawa ng SM, napakaganda po nun.
Mhm.
So yung EDSA Rehab po na ginagawa, ay EDSA Busway Rehab natin ngayon, gagayahin po natin yung napakagandang stasyon sa North EDSA at sa Mega Mall.
Ah, okay.
So ipaparehas po natin doon.
So yung mga major babaan diyan, yun ang ano ipa-pattern ninyo yung ginawa po ng SM diyan sa North EDSA station.
<clears throat> Opo, actually, lahat po ng stasyon natin, ganun ang gagawin natin, hindi lang yung major. Kaya lang, dahil nga po nabawasan yung budget ng DOTr ngayong 2025, apat lang po, ay sorry, pito ang gagawin nating stasyon this year.
Mhm.
Yung una po, apat, yung Monumento, Guadalupe, Bagong Barrio, Trinoma, North Avenue, at susunod po, gagawa tayo ng dalawang bagong stasyon sa Cubao at sa PITX.
Mm.
Tapos magdadagdag pa po tayo ng isa pang stasyon.
Uy, maganda nga to.
Oo.
Nakikita namin, Secretary, maganda oh, yan oh, sa North EDSA oh.
Parang airport, oh.
Ganda.
Napakaganda po, napakaganda.
Oo.
Oo.
Pero
So yung pong nakikita nyo ngayon, dyan, nakikita ng mga viewers natin, ganyan po ang goal natin para sa lahat
ganda.
Oh, ganda.
ng stasyon ng EDSA Busway.
Oh.
Okay, ito na yung template. Ito po ba ay cargo ng Department of Transportation, yung maintenance nito at pagpapagawa nito?
Opo.
Kasi pag baka in between malls, baka malls ang nagme-maintain.
Opo. Yung pag-maintain yan.
So, DOTr ang maintenance nito, Secretary.
Opo.
Oo, ang ganda nito. Baka maging tambayan ulit, Secretary, at saka tindahan.
Ayan oh. Oo. Masarap magtinda dyan.
Ay, nako, yan po.
Masarap magtinda dyan, Weng.
Oo.
Nako, hindi po. Bawal po talaga dyan.
<laughs> Ay, bawal pa.
At ang
<laughs> Baka may gawin tindahan po yan.
bantay na dyan. Kaya tutulong na lang po tayo
<laughs> Oo.
Oo.
dito sa ating mga kasamahan sa DA para po ano no, para po mabantayan na rin natin at hindi na ma-encroach ng mga illegal vendor
Ayan oh.
Oh.
Pero hindi ito, Secretary, ito ha, pwedeng sigurong ano,
itong mga area natin.
Ganda, oh.
magbenta ng espasyo rito ang SM kasi sila gumawa niyan eh, di ba?
Eh nasa SM na po 'yan.
Ayun, oo, tama, okay.
Oo. Kanila na yan.
Nasa SM na po 'yan.
Mm-mm.
Oo, pwede yan.
Hindi na po natin ano 'yan.
Pero yung sa inyo,
Hindi na nila.
Opo.
yung gagawin ninyo, yung bawal doon, bawal
Bawal yon.
Bawal po.
Mm.
Bawal po kasi
magtinda. Oo.
Mm.
napakasikip na po eh. Hindi, ano eh, maaaberya po yung flow ng mga kababayan natin na
Oo.
Totoo yung foot traffic.
nagmadali at gustong ano no, makarating ng on time sa kanilang patutunguhan eh.
Mm. Mm-mm.
Oo, very good. Sec, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka.
Sir, thank you.
Thank you, ha.
Salamat po.
Salamat po. Salamat po, Kuya Joy, Ate Weng. God bless po.
Good morning po.
Secretary Vince Dizon, DOTr. Standby mga kapuso, oras natin.
Meron
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.